Nagprotesta rin ang ilang militanteng grupo sa Metro Manila bilang pagkondena sa karahasan sa Kidapawan.
Binatikos din nila ang umano'y pagiging missing in action na naman ni PNoy. Ano kayong sagot dito ng Malacañang? Umaaksyon si Zony Esguerra.
Sumugod sa Kampo Crame ang ilang militanteng grupo para kondinahin ang madugong pagbuwag sa protesta ng mga magsasaka sa Kidapawan, North Cotabato. Maya-maya pa, humiga na ang mga nagpoprotesta sa tapat ng kampo para isadula ang umano'y walang habas na pagpatay sa mga magsasaka. Hindi pa nakontento sa paghiga sa kalye, nagtapon din sila ng pintura sa pader ng kampo. Nag-noise barrage naman ang mga grupo ng kabataan sa La Salle Taft para kalampagin ang gobyerno na umano'y nagbibingi-bingihan sa hinaing ng mga nagugutom na magsasaka.
Gutom na nga po yung ating mga kababayang magsasaka. Sila po yung nagpapakain sa atin, sila po yung nagtatanim ng ating hinahanda sa ating hapagkainan sa araw-araw. Pero sa panahon po na nagugutom sila, ang gobyerno po, para lang wala, masabing wala nang nagugutom, ay pinapatay na lamang po sila.
Kasabay nito, binatikos ni Kabataan Party List Representative Terry Ridon ang pananahimik ni Pangulong Aquino sa issue. Ikinumpara pa nito ang pagiging missing in action ng Pangulo sa insidente sa Mamasapano. Aminado naman si Undersecretary Manolo Quezon na di pa nila nakakausap ang Pangulo tungkol sa Kidapawan. Pero hindi raw ibig sabihin nito ay walang ginagawa ang Pangulo.
He is mindful that there can be provocations made, and pre- precisely because of that, that there is a need to think smart and act accordingly. He has never been one to back down from demanding and insisting and requiring a thorough, impartial investigation. What he has never done is rush to judgment and to speak imprudently, particularly in an instant when instance when lives are lost.
Tumanggi naman ang Pangulo na patulan ang hamon ng ilang grupo na humingi ito ng tawad sa nangyari.
Kung unahin natin ang pagbibintang, ang pagdedemanda, ang pagsisynchronize ng ating mga statements sa statements ng mga militanteng grupo, eh then electioneering na lang yan. At walang natutulungan sa electioneering sa, sa gitna ng trahedya.
Nagpadala na rin ng Commission on Human Rights ng fact-finding team sa Kidapawan para matukoy ang ugat ng gulo na humantong sa pamamaril.
Ito po ay isang crowd dispersal operation ng police. Hindi po ito pagtutugis ng isang salarin uh, armado. Uh, kaya hindi namin maunawaan kung bakit kinailangan gumamit ng live ammunition. Uh, na ang lulan po ay mayroon pong mga nasaktan at napatay at may mga nasugatan magkabila.
Umaaksyon, Son Reyes Esguerra, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.